Na good morning po sa inyong lahat.
Good morning sa inyo.
Kung sino man ano,
Hindi magnangis.
Hindi anay magtangis. Ayan guys, good morning po sa lahat. Si Auntie B C po ay ilang taon ka na, Auntie B C?
ito,
sixty-two years old, may sakit po na may sakit sa puso, lumalaki yung kanyang puso. Galing na si na galing na sila sa ospital pero ay umuwi na lang sila dahil kulang nga sa pinansyal. Sa mga may utang pa kamo sa ospital ay?
igwa,
Oh, malaki pa nga yung kulang nila sa ospital, thirty-two thousand.
thirty-two pa.
Sa gusto pong tumulong, guys, walang-wala din kasi ito sa Ate B C. Sana po ay may tumulong, paki-message lang po ako. Ayan, kasi ay naiyak talaga si Auntie B C kasi walang-wala talaga sila kaya napagdesisyonan na, na, na lang talaga nila na umuwi na lang kasi kaysa tumagal pa daw sila sa ospital, malaki na lang yung utang nila sa ospital. Kaya sana po sa may mga mabubuting puso dyan, paki-message lang po ako. Ayan, maraming maraming salamat po sa tutugon ng aking panawagan para kay Auntie B C. Maraming maraming salamat po. Ayan, Auntie B C.
Salamat po sa inyong lahat. Kung sino man po ang may puso.
Mm. Mm-mm.
Ay, pangayo ko inyo, dahingi ako inyo eh, sa inyo eh, ng tulong pang pinansyal lang lang.
Tulong.
Dahil wala-wala kami pang panginangan ko, hindi kami kami kabakal gamot ko.
Ayan.
Kung sino pa man gusto magtulong sa akin, i-message lang niyo si Marjorie, Marjorie.
Kay Kagawad.
Ayan. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ayan, paki, paki-share na lang po ng aking ma-, ng video na ito para po ay kahit papaano ay marami din pong makakita nito at makatulong kay Auntie B C kasi marami din si, marami din itong apo na, na pinapakain. Nako, senior na si Auntie B C, mahina na talaga yung katawan. Ano pang sakit mo, Auntie B C, haw?
Sa puso ko, sa baga.
Ah, sa puso kag sa baga. Ayan, sana guys ay may tumulong kahit konti lang po talaga yung maibibigay nyo ay pag pinagsama po natin ay lalaki din po yan. Sana po may tumugon ang aking panawagan. Maraming maraming salamat po.
May nagkukusa ako sa mga, ako mga pamanog.
Ah, na, na namaga din yung, yung katawan, yung kwan mo.
Hmm, hindi ko subay.
Ay, sus.
O, yan gani ho, sa bulong ho.
Ayan, kunting kwan lang, Auntie B C, may, sana may tumulong talaga. Ayan. Humingi talaga ako ng inyong tulong, guys. Sana talaga, sana lang po talaga ay pamaskong handog niyo na din kay Auntie B C. Guys, maraming maraming salamat po sa sa tutugon. God bless po.